Hihimayin ni Professor Antonio Contreras kung ano ang mga posibleng dahilan ng pagtaas ng bilang ng mga nagsasabing sila ay pro-Marcos. Sa Punto de Vista, Professor.
Maraming salamat, Dayan, at magandang umaga. Kita na nga natin dito sa kinandak na survey ng Octa Research. Doon sa tugon ng masa na kinandak mula August 28 hanggang September 2, na bagamat 2% lang ang inakyat ng mga sumusuporta kay Pangulong Marcos at sa kanyang administrasyon, ito ay malinaw na pagpapatuloy ng pagtaas niya mula nung mga nauna pang survey. Ngayon ay 38%, tumaas ng 2% bahagya. Kung tawagin natin sa statistics within the margin of error, subalit based sa linear trend ay tumataas. Nakita din natin na bumababa ang suporta sa pamilya Duterte na ngayon ay nasa 15% na lang. Kahit ito ay 1% na mas mababa lang nung huling survey, nakikita din sa trend na ito ay patuloy na bumababa. Gayunpaman, ang mga sumusuporta sa oposisyon ay tumataas din ng bahagya ng 2% kumpara mo sa huling survey, at ito ay malinaw na pag-akyat din ng trend. Doon sa tatlong kampo na yon, malinaw na umaakyat ang suporta kay Pangulong Marcos at sa oposisyon at bumababa naman sa mga Duterte. Simple lang ang paliwanag natin dyan. Malinaw na talagang nasasaktan na ang pamilya Duterte, ang kanilang mga kaalyado, sa mga patong-patong na mga alegasyon at akusasyon na lumalabas ngayon sa mga pagdinig ng Kongreso. At hindi rin nakakatulong yung mga nakikita nila mga sinasabi o asta maging ng Vice President o ng dating Pangulo relative to certain events like katulad ng pagkakahuli kay Pastor Apollo Quiboloy. At siguro nakakatulong din kasi o nakakapababa din ng suporta sa kanila yung kanilang malinaw na pagkampi sa China ayon sa perspektibo ng mga mamamayan, sapagkat nakita naman natin sa survey ng Pulse Asia na talagang mababa ang suporta ng China sa ating bayan. So malinaw na ito ay nagpapakita na hindi sa popular ang mga posisyon ng pamilya Duterte. Ngunit kung titingnan natin, ang mas importanteng bigyan natin ng pansin at gusto kong himayin ay ang mga nagsabi na tahasan silang kumakampi sa administrasyon ni Pangulong Marcos o kaya sa oposisyon o kaya sa pamilya Duterte ay 60% lamang ng mga sumagot sa survey. 40% ang walang sinagot o kaya ay independent. In fact, 26% ay nagsabi na sila independent, wala silang kinakampihan, at 14% na hindi pa alam o kaya walang sinagot. Malaking porsyento ito sapagkat ibig sabihin 4 sa 10 Pilipino ang pwede pang magpalit ng isip o kaya ay talagang sila ay undecided.
So yung mga nagsasabi na siguro ay eto na, marami nang mananalong pro-Marcos o kaya hindi wala nang pag-asa ang pro-Duterte, ay mag-ingat tayo sa ganung conclusion sapagkat merong 40% out there na tao na independent na pwedeng mag-sway sa resulta ng eleksyon. Kung mananatili ang ganitong trend, however, umuunti ng umuunti ang mga independent sapagkat kumpara dun sa huling survey, bumaba ito ng 5% at labas yata sa margin of error. So yung mga naging independent natin ay talaga namang bumababa. Eh, natural naman yan habang lumalapit ng eleksyon, unti-unti na nagkakaroon ng desisyon ng mga tao, kaya umuunti na yung nagiging independent, nasa gitna, hindi tumataya kung anumang kampo. At ang iba pa nga dyan ay nagpapalit na rin na parang teka muna, parang meron na akong desisyon. Sapagkat yung 40% galing sa independent o kaya doon sa wala pang napipili. Iba kasi yung independent sa wala pang napipili. Ang independent, talagang pinili mo na wala kang kakampihan. Yan yung 26%. Yung 14%, yan yung nagsasabi na wala pa akong mapili. Okay? Yung isa, wala talagang kinakampihan. Yung isa, wala pa akong desisyon. So malaking porsyento yan, 40% yan. Pwede yang mag-make or break ng isang kampo. Ngayon pa man, malinaw na patuloy pa rin tumataas ang suporta sa administrasyon. At ito ay isang malinaw na indikasyon na nagugustuhan ng tao ang ginagawa ni Pangulong Marcos. At malinaw din na bumababa ang suporta sa pamilyang Duterte at malinaw ito dapat na tingnan nila na mukhang meron silang hindi ginagawa, na ginagawang hindi nagugustuhan ng mamamayan. Yan lamang ang aking punto de vista ngayong umaga. Balik sa inyo yan sa studio na yan. Again, maraming salamat at magandang umaga.
Maraming salamat po, Professor Antonio Contreras.